Disqualified, MarcoAdobas tinanggal sa Tawag ng Tanghalan dahil sa cooking show issue. Isang mainit na kontrobersya ang yumanig sa Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak 2025 matapos idiskwalipika si MarcoAdobas mula sa kompetisyon. Ang dahilan, paglabag sa kasunduan at pagbibitaw ng matitinding akusasyon laban sa show. Ano ang nangyari? Sa isang episode nitong Miyerkules, naglaban sina Marko Rudio at IG Paredes, nang ianunsyo na panalo si Marco. Tila hindi ito matanggap ni MarcoAdobas, na nasa parehong grupo ni IG. Dahil dito, naglabas siya ng kanyang saloobin sa social media, direktang tinawag ang TNT bilang isang cooking show, na tila ba may dayaan sa resulta. Ito ang naging dahilan ng kanyang disqualification. Ayon sa kasunduan ng programa, bawal sa isang contestant ang magsalita ng laban sa show habang ito ay nasa ere. Dahil dito, agad siyang pinalitan ni Arvery Lagoring sa kompetisyon. ViceGanda, may patama sa mga akusasyon kasunod ng issue, nagbigay ng pahayag si ViceGanda sa social media.
Ng opinyon, iba ang opinyon pero iba ang akusasyon. Maging mapanuri sa mga inilalagay o pinupost sa social media. Dahil ano mang inilalagay
Tila ipinaalala ni Vice na may malaking kaibahan ang pagkakaroon ng opinyon sa paggawa ng mapanirang pahayag. MarcoAdobas, humingi ng paumanhin matapos ang gulo. Sinabi ni Marco na nagkausap na sila ng management ng ItsShowtime at humingi siya ng paumanhin. Ayon sa kanya, nadala lang siya ng bugso ng emosyon at humiling siya ng pangunawa sa publiko, ngunit sa kabila nito, hindi pa malinaw kung magkakaroon ito ng legal na epekto sa kanya dahil sa kanyang naging pahayag laban sa programa.
Ang tanong, may basehan ba o nagpapapansin lang? Dahil sa isyong ito, hati ang opinyon ng publiko. May mga naniniwala na baka may katotohanan ang alegasyon ni Marco at dapat suriin ang proseso ng TNT. Ngunit marami rin ang nagsasabing hindi dapat siya nagsalita ng ganoon, lalo't mayroon siyang kasunduang dapat sundin. Ano man ang totoo, isang bagay ang malinaw, hindi biro ang bumitaw ng akusasyon laban sa isang sikat na palabas. Anong opinyon mo dito? Tama lang ba ang naging desisyon ng Tawag ng Tanghalan, o dapat bigyan pa ng pagkakataon si Marco?